So yun mga kaibigan, ayan, malapit nang sumaklit. Ayan. Princess Kauri. Ayan, makasama natin baka. Si Kamundo, ayan. Ayan si Kamundo. Si Pare Burno ka pala. So yung mag-iilaw natin dati, pero takot. <laughs> Si Pare Burno, ayan. Malupit siya, malupit mag-ilaw yan dati. Kaya pag may problema dyan, pag may kidlat na, takot na yan, kulog. Hindi na makatakbo. Sasabihin malakas kahit hindi. <laughs> Daming alam. Daming alam, wala naman tukoy. <laughs> Kaya si Pare Burok. Nagtampo pa sa akin nung nakaraan yan. Sabi sa akin ay <laughs>
Gwapo mo.
ang gwapo ko daw. <laughs> Kaya mga tao. Hinagisan ako kanina nung ano, nung isang bao dyan ha, ano, latik. <laughs> Dito tayo.
Sa labat nag-edit.
Ang sundan. Yan yan mga kaibigan.
Yan mga
Malapit na sumaklit. Si Uncle Mayo nga pala. Ayan, si Kuya Uncle Mayo. Wow. Ayan, ayan, ayan.
Ilo, ilo. Pahinga, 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 pahinga. Kumaya na yan.
May supot lang, may supot.
Inuna pa yung isda eh. Ano mo din talaga? Ikaw, tin niya eh. Kasi, paano eh, tamo tayo, batawan, hayop nito.
Lucy, ipasok na yan dito. Pinapasok na yan, Justin. Si Kalalasing. Ayan sila Jumar.
Sino, lasing.
Si Victor.
Hi guys. Meron, daig pang vlog.
Justin, tulog ang tulog.
Yan, nice. Para, para sa uli, para, para. Ano? Anong para, paano para? Para paraan. Pasok na, pasok.
Pasok, pasok.
Wala lambat, lambat. Wala ka daw baon.
Eh, suki, yung lambat nila bulsa.
Hey!
Bye-bye ito, ayan. Shout out sa pamilya Mendoza. Ayan. Kasama natin.
Hey guys.
Si Kuya Sam, Mel B.
M K I.
Uy, nagakat ng kanya. Bakit yun?
At yan ay ano?
Ano mo na yan dito?
Yeah, so what's up? Uh, isang magandang morning. So uh, maganda din ang bless sa amin dito sa uh, Oriental Mindoro, Bansud. So madami daw kaming huli ngayon. So blessed na naman kami ng ating Panginoon. So uh, blessed din yung iba dahil tayo naging din. So ito, papakita ko sa inyo yung update ko ulit kayo sa mga aming huli ngayon. Ayun o, nakagulo yung mga busiro. So yung mga busiro, nasa tubig. So madami daw laman yung ano, yung sasaklit na to. Itong saklit ng lambat namin. So yan, na-bless na naman kami ng Panginoon. Siyempre, video na naman tayo. So update ko kayo maya-maya lang. At huwag kayong magsasawang uh, panood itong video na to. Huwag kayong magsasawang i-share ang video na to. So maraming salamat agad sa inyong lahat.
Ayan, si Boss Nonoy. Ayan, Boss Nonoy. Sampo galing sa... Ayan, shout out daw. Shout out sa pamilya. Ayan, shout out sa mga pamilya nila. Ayan, ayan, magulo yung tao. Ayan, oh. Iwen, yung gamaw! Ay, napabitawan yung gamaw dyan! Ayan, oh. So, yung mga bangka dito. Ayan, dyan Ivan. So, dyan Ivan yan.
Ayan, kagulo sila.
Tino na, ay, tino.
Taga correct. Taga Tigasan. Naka-jackpot na naman tayo. Tama kasi chamba natin yan. Si Utoy. Ay mo Utoy. Shout out sa mga kasuntukan mo. Ay, mga
Ayan, shout out kay Boss Ronaldo.
Shout out sa kanya, sana makabangon pa siya.
Ayan.
Yun, yung pantaron!
Ayan, oh, dami sila, oh.
Yung pantaron!
Maraming isda. Nahapon din yan.
Batak ka mo, ganun ba?
Okay, ito.
Luksay sa ilalim, baka may butas!
Ayan. Kaya kakagulo. Ayan, kagulo na tao. So, marami. Ayan, kaya sa ibay. Kagulo na tao, eh.
Lagi naman kayo pabiro-biro, mga yawa ka talaga mo.
Galunggong, pulang buntot. Ayan, wala wala akong makakadami tayo nito. So, yan, pogi, si Polvo. Ayan, yan, yan.
Kaya na, nagkakanagpa na naman.
Correct na. Okay, si Uncle Rick.
Ang uto! Diyan na lahat kayo tumambak. Inayo ko tulong kayo. Diyan kayo.
Yan, yan, malayo ang ano.
Ang tao ng ulo sa sigpaw! Dito kayo pumista sa ano?
Video na lang.
Hey!
Ah, hawakan mo na lang ito.
Oh! Okay!
Ang dami.
Yan kung Hindi. Hoy, Ibo. Ibo. Hoy. Ibo, lagay na lagay dun. Kuha ng kuha. Lagay.
Hindi doon, ba? Kaya pangog.
Ayan yung huli namin. Aray, aray, yan.
Out nga pala.
Shout out kay Dodong.
Dodong, buntis.
Oh, nainig kayo. Uy. Oh, shout out sa mga sa mga ano dito, mga bangka. Ayan, tumpukan tayo ng bangka. Ayan, oh. Ayan, ayan, ah. Ayan. Ayan. Ayan po. Ayan po. Ayan po. Ayan po, ayan po. Ayan po. Ayan po. Ayan po.
Ito kayo na may apat na kilo na yan.
Ayan, inapag kayo, huwag kayo maglaglagay dyan. Hindi yung ako, di ba? Ano na kayo? Yan.
Kadadating ko lang.
Kaya kay Dudong.
Nagnakaw na nga niya ako, ninakaw pa.
Ayan. So, ayan yung huli natin.
Ikaw talaga yun.
Aray, tanong mo sa anak mo.
Bukan mo sabi pa ako, panatan kita. Hey, ikaw di magasabi yun.
Kaya baka dito.
Oh, wala ka.
I love you to all. Yeah, dami baka. Tara, laki na. Dami din huli boy ito. Dami din huli. Ha? Na. Ay nga nito, nagpasaklit pa.
Tao pa sa huli oh.
Yeah. So, napakadami.